Happy birthday! happy birthday! Happy birthday! Hello guys! May bagay <maka> po po oh, aming patulong lukas si kapatid na Jun ng Gapito. Happy, happy birthday, no, birthday ka Jun! Well. Hello po sa lahat ng mga followers ni Ka Roger, Fernandez Balay. Magandang gabi po sa inyo. Si Ka po yan, Fernandez. Ito ang aming obispo, si Ka Jerry. Hello Kajeri. po mga fans. <laughs> Hello po. <laughs> Hello po. May happy birthday po sa inyo lahat. Birthday kasi ng pastor namin ng lokal. mga yes. handa niya. Oh. Yeah. And guys. Sa topic Oh, luto ni Karen yes, my Bruce God. Wow. Oh my God. Ang sarap. Oh, ayan. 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 Hey. Hi. Happy birthday po kay ha, Hello po. Happy birthday po Kajun Jun. po. mag birthday kay Ka ma, oh, oh, ko sa vlog to. Oh, po. Oh, po. Oh, okay. Happy birthday po. Kajun. Jun. Ka Jun. Ayan po ang pwede namin. Isa sa pwede namin sa lokal. Happy birthday po. Kajun. Jun. Ayan po ang aming pwede. Si Colonel Sujam. So ito naman yung pinsang kong PD. Yung man, makita. makita ka. Kinang kita ka yan. Ho? Ang liwanag. Happy. Happy birthday po, Kajun. Jun. Mahal na mahal po namin kayo. Ayan. Ilalabas Ayan. ko ito sa YouTube at saka sa Facebook. Patay. Huwag na. <laughs> Kajun. Jun. Ano Happy birthday po. Ano po, po. ito? Happy birthday po ka Jun. Kay Nate pati mo Kajun. Happy birthday po ka Jun. Yan po ang <laughs> isa sa okay. pili namin po. Si Kay Nate Dela Cruz. po. Salamat po. Salamat ah. po. Happy birthday ah boss. Ah. Sabi na? Sabi ah, sabi ya, boss. Yeah. Okay na. Okay. Okay natin Ayan mga kapatid, ayan po mga kapatid namin naghahanda sa kaarawan ng aming pastor. Ayan po sila. Naghahanda ng mga cake. Ayan. Ang daming cake. Oh. Lager, pantalon yun. Lager? Lager, pangpunan dito. Illegal lager. Ay yung anak ni ano. May bloggers. Anak ni Kairin. Hi po. Ayan, si JR. Ang sexy kami yan. Oo, sexy siyempre ito. kami. Pag kami mata dyan. <laughs> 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 Ayun po, meron po. Isa pa. Right Ayun na.

A picture, picture, picture. picture, picture, Message message. Message po tayo picture po. Picture, Yes! Yung kutsara po sa likod. Yes! po. Natapos din A picture po. Edema picture One, two, Ji serbu. Ada 1 2 One more, one more. One more, one more. sabay-sabay oh. sabay-sabay. Oh. Oh, Happy birthday po, Jun. Happy birthday po, Jun. Happy birthday ka. <laughs> ah, happy birthday ka Jun. Ay ko ka June. Happy birthday po. E, ano ko to as, Joseph sa Facebook ha? ah. <laughs> ko Happy birthday, <laughs>